Mga Kwentong Himala o mga Nakakamangha. Bilang 8. Tagalog version. Napunta kami sa lugar ng mga kababalaghan, sa lugar ng Baguio. Hindi ko na papangalanan ang nasabing lugar. Kasi itong lugar na ito ngayon ay isang private property na. Basta ang nangyari ay nagsiwalat ang pare na naging werewolf o taong lobo. At sinabi ko sa kanya na malalaman din naman ng taong bayan ang katotohanan at ang madreng masungit na nag-aanyo ay pinuntahan ako at galit na galit siya sa akin. Ang ginawa ko naman, humingi ako ng proteksyon sa mga anito, lalo na kay Lola Cordillera at kay Lolo Ambuklao. Gusto akong pagsilikupan o gusto akong saniban. Hindi sila nagtagumpay. At naganap na nga ang agenda namin sa nasabing lugar at nairaos ang shooting. Gayunpaman, hindi pa rin pumasa sa panlasa ng mga manonood. Kaya ang nangyari, nagpunta kami sa Teachers Village o doon kung saan yung nakakamp ang mga teacher. At doon may naganap na kababalaghan. Pero ako ay nakauwi na ng Maynila. Ikinuwento na lang ng moderator kung anong nangyari sa lugar na yaon. Pero masyado kasing naging sensationalized at ang mga lugar ay nababastos. Ako nga, hindi ako payag ng ganun. Hanggang sa makarating kami ng Pampanga naman.
Sa Pampanga, hindi pumayag ang mga aswang na makunan ang video sila sa lugar nila. Kaya ngayon, di na kami nagtuloy sa aming shooting. At naghihintay pa rin kami sa project na ituloy o hindi. Kasi ngayon hindi talaga itinuloy.